Tinututukan na ng mga otoridad ang isang insidente ng pamamaril na kinasasangkutan ng isang punong barangay na naganap sa bayan ng Santa Maria, lalawigan ng Pangasinan. Ang insidente ay nagdulot ng mga pangamba at tanong kung posibleng maisama ang nasabing bayan sa mga areas of concern sa lalawigan kaugnay sa darating na halalan, lalo pa't ito'y isang insidente ng karahasan na maaaring may koneksyon sa politika. Ayon kay Attorney Erickson Oganiza, ang Provincial Election Supervisor ng Commission on Election o COMELEC Pangasinan, patuloy na minomonitor ng kanilang tanggapan ang sitwasyon at ang mga posibilidad kaugnay ng insidente. Anya, bagamat hindi pa tiyak kung may kinalaman sa halalan ang pamamaril, tinitignan nila ang lahat ng anggulo upang matukoy kung kailangan nga bang maisama ang Santa Maria sa yellow category ng mga areas of concern. Anya na sa kasalukuyan, hindi pa tiyak kung may koneksyon ang insidente sa eleksyon, ngunit kung mapapatunayan na may kinalaman nga ito sa eleksyon, maaaring isama ang Santa Maria sa yellow category. Ang yellow category ng areas of concern ay isang kategorya ng mga lugar na itinuturing na may mataas na antas ng insidente at posibleng magkaroon ng karahasan sa panahon ng halalan. Ang mga lugar na ito ay kadalasang binibigyan ng mas mataas na seguridad at atensyon mula sa mga ahensya ng gobyerno upang matiyak ang kaligtasan ng mga botante at mga kandidato. Sinabi pa ni Attorney Oganiza na may mga kasaysayan na sa mga nakaraang halalan kung saan ang mga insidente ng karahasan ay nagiging basehan ng mga pagdedeklara ng mga lugar bilang areas of concern. Gayunpaman, itinanggi ni Oganiza na ang pagkakaroon ng pamamaril ay otomatikong magreresulta sa pagkakasama ng isang bayan sa nasabing kategorya. Ayon anya sa election officer ng Santa Maria, marami pa silang anggulo na tinitignan kaugnay ng insidente at hindi nila agad ipinapalagay na may kinalaman ito sa halalan. Hindi pa nila pwedeng sabihing election-related agad ito hangga't wala pa silang sapat na ebidensya. Bagamat wala pang tiyak na koneksyon sa eleksyon, ang insidente ay isang seryosong bagay na kailangang pagtuunan ng pansin upang matukoy ang mga salik na nagdulot ng karahasan. Anya, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng kanilang opisina sa kapulisan at COMELEC upang mapadali ang imbestigasyon at mapanatili ang kaayusan sa kanilang bayan. Wala rin umanong indikasyon na magulo ang buong bayan ng Santa Maria dahil sa insidenteng ito. Bagamat may nangyaring pamamaril, hindi ito nangangahulugang magulo ang buong bayan ng Santa Maria. Patuloy na ipinapaalala sa mga residente na maging maingat sa kanilang kaligtasan. Ang mga lokal na otoridad at ang COMELEC ay nagsasagawa ng masusing imbestigasyon upang matukoy ang sanhi at mga responsable sa pamamaril. Sa ngayon, ang mga pulisya ay patuloy na nagsasagawa ng mga operasyon at nag-iimbestiga sa lugar upang makuha ang lahat ng posibleng detalye kaugnay ng insidente. Habang ang buong proseso ng imbestigasyon ay nagpapatuloy, ipinahayag ni Attorney Oganiza na maghihintay pa sila ng mga karagdagang impormasyon mula sa mga otoridad at mga lokal na opisyal bago gumawa ng desisyon kung isasama ba ang Santa Maria sa areas of concern.
Tinitignan yung PNP na malamang hindi siya election-related incident. Kahit anong bayan po na may grounds na i-elevate, magdadagdag po basta may grounds. Hindi po natin nililimit sa walo lang yon. Kung may grounds nga, mag-elevate kami. Tulad yun kasi ngayon lang naman na may nangyari. Kung basihan yan, kung two previous elections, kung ngayon lang nangyari na election-related incident siya, pero ayon nga sa election officer kanina, parang may mas ibang tinitignan na baka hindi siya mag-fall as election-related incident. Kagaya nga kanina po, nag-meeting po yung PNP at Comelec at halos araw-araw naman na daw silang nagdi-discuss dyan dahil ano, nag-update din yung aming mga higher ups tungkol sa investigation. So, constant po yung meetings nila. Hanggang doon lang muna kung i-elevate siya sa ibang category. Depende na po sa investigation kung kailangan siyang taas sa yellow. Depende po sa findings ng PNP. Kasi sila tungkol po sa peace and order yan. So, PNP po ang mag-iimbestiga dyan. Well, may nangyari ngang patayan doon, pero hindi naman ibig sabihin na magulo po yung bayan ng Santa Maria. Kagaya po ng nasabi natin ay nagko-conduct pa po ng investigation para ma-establish kung tungkol sa eleksyon yung shooting or hindi. Hindi ko naman po sinasabing wala silang dapat ikabahala, kundi mag-ingat pa rin po at sila din po na mga taga Santa Maria ay sila yung may magagawa na magpatunay na ang bayan ng Santa Maria ay hindi magulong lugar pagdating sa eleksyon. Magko-conduct kasi sila ng kanilang sariling Municipal Joint Security Coordinating Center meeting. Pag-uusapan kung i-elevate yun kung sakaling election-related siya. At yun nga, may mga parameters kasi dyan na hindi lang dahil may pinatay, eh, magpapalit na ng category. Kung kahit na ngayon lang nangyari yun, kung election-related siya, pwede na siyang maging yellow. Hindi kagaya ng ibang instances na titignan yung two previous history ng two previous elections na magkasunod. Yun yung ibang batayan kasi dyan. Pero ito, kung kahit tahimik yung isang lugar sa mga nagdaang eleksyon, kung ma-establish ng PNP na election-related ito, i-decide na nila na ilagay sa yellow category.
Para sa programang Zona Libre Patrol numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!